Baka po sakaling maibigan nyo yung luto ko ng talong, kaysa naman torta palagi, ito na lamang. Ang maaasahang talong po ang isa sa mga bida sa ating ulam ngayon, mga kaibigan. Huwag po kayong magugulat ha. Medyo kakaiba po ang pagluluto ko ng ating talong. Pero alam ko, magugustuhan nyo po. Nakita nyo naman, hiniwa ko lang po ng kudra-kudra ng maliliit at ating piniprito ngayon. Nilagyan ko po ng konting asin, konting paminta, nanunuyo at nilagyan ko po ng konti pang cooking oil. Iprito-prito natin yan. Pagkatapos po, pag tostado na, ilagay na natin sa pinggan. Yan po ang umpisa. Giniling na baboy, hilaw pong longganisa ang ilalagay natin o bratwurst dito po sa Amerika. Tanggalin po natin ang supot at pagsamahin po natin. Maliit na piraso ng siling pula na hiniwa ko po ng maliliit. Dahon ng celery, wansoy o kinchay. Ilagay po natin dito sa ating giniling at saka sa longganisa. Pagkatapos, lagyan po natin ng carrots, lagyan po natin ng breadcrumbs, isang itlog, konting asin, at pamintang durog. Lagyan po natin ng ginayat na keso. Grated Parmesan cheese po ang aking ginamit. Maglalagay din po tayo ng fresh milk, kahit evaporada ay ayos na, 1/4 cup po. Tsaka po natin ilalagay yung ating piniritong talong. Dapat po ay lagyan natin ng konting cooking oil para hindi po matuyo. Malinis po dapat ang kamay. Haluin po natin yan. Pagkatapos ay bilugin. Pagkatapos po ilagay natin sa isang tray na malinis. Ilalagay po natin yan sa ating refrigerator ng mga isang oras para po tumigas-tigas ng kaunti. Konting mantika lang po ang ilalagay ko. Mainit na mantika, isa-isahin na po natin itong ating bola-bolang ginawa. Huwag pong masyadong malakas ang apoy at iprito nyo na po ito dahil baka po masunog yung labas at yung loob ay hilaw. At kung kayo po'y nanonood pa hanggang ngayon, pakisabi nga po kung taga saan kayo at malaman ko kung hanggang saan nakakarating tong video ibinabahagi ko sa inyo. At paminsan-minsan ay mabigyan na rin po kayo ng shoutout. Salamat po! Isang malaking patatas na hiniwa ko po ng malalaki. Kasama ko na rin po itong isang maliit na karot. Hindi pa po lutong-luto ang ating patatas. Lalagyan ko po ng konting mantika pa't matutuyo. Saka ko na po isasama itong bawang, sibuyas. Lagyan ko po nito, Worcestershire, pampaalat, toyo. Nilagyan ko lang po ng tubig yung ating cornstarch na natira dito sa ating malukong. Po natin ng pamintang durog. Ako po'y laging naglalagay ng oregano dahil ito po'y meron ako. Chinek ko po, malambot na yung ating patatas. May konting siling pula po ako, nilagay ko na rin. At itong ating wansoy, kahit anong berde meron kayo, ilagay nyo para magandang tignan. Haluin po natin yan. Lalagyan ko po ng konting mustard. Kapag ka po malamig na, lagyan na po natin ng mayonnaise. Kinakailangan pong malamig-lamig yung inyong sabaw dahil po mamumuo-muo yung ating mayonnaise. Lagay na po natin itong ating mangyari, haluin nyo na. Kung gusto niyo pong lagyan ng konting sabaw eh, sarsahan eh, kayo na po ang bahala. O ano, naibigan niyo po ba? O bukas, iba naman. Sasarapan natin at nang maibigan niyo. Mag-comment po kayo din sa baba't binabasa ko. Ayos, Ron Bilaro po.